Konti na lang yung tubig kasi may nag-igib kasi dito. Pag walang nag-iigib, maraming tubig yan dyan.
Naginsa ka naman din.
Tapos meron din naglalaba. Kaya hindi makarami ng tubig ng stock. Ayan yung pantalan doon, no? Sa gitna. Mayroon din ditong liguan din, yung tinatawag nilang lungib, nasa dulo. Kaso mataas pa yung tubig ngayon. Puntahan natin.
Oo, puno na to.
Duganin ko yung buro.
Ito dati guys, yung lungib na to. Maraming tubig din dito. Nilalagyan nila ng hose dito papunta doon sa barangay. Yan, mataas yung hose papunta doon sa gitna ng barangay yung hose. Galing dito sa lungib. Ibig sabihin guys, kuweba. Ito may maliit na kuweba dito. Tapos mayroon siyang tubig. Ayan, may kalsada na papunta doon. Problema lang kasi dito guys, pag mataas yung tubig dagat, naaabutan to dito. Ayan oh. Pero yung sa loob nito, hindi siya napapasukan kasi nilagyan na nila ng pader. So yung tubig dito sa loob, hindi ito nahaluan ng tubig dagat. Ayan guys. Ayan. Ayan. Dati guys, may butas yan dyan papunta doon sa loob. Yan yung kuweba. Kuweba yan sa lalim. So ito yung tubig dito guys, yan. Dito sila naglalabas sa labas. Kumukuha lang sila ng tabo tapos kinukuha na dito sa loob. Tapos dito sila naglalaba. Yan. Mayroon din diyang nilagyan nila ng butas dyan. Nilagyan na sana nilang gripo dito, kaso lang pag mataas yung tubig dagat, naabutan to dito, kaya tinakpan na lang nila yung butas. So ito dati guys, dito sila kumukuha ng tubig, ng supply ng tubig papunta doon sa barangay pag mahina yung tubig ng gripo. Kaso ngayon na wala na, tinanggal na nila yung tubo, yung plastic na tubo na galing dito papunta doon. Kaya yun, medyo mahirap yung tubig ngayon dito.
Maligo tayo sa dagat guys. Ang sarap maligo dito sa dagat na yan.